It's February five, two thousand nineteen and ten forty-five A M. So, kaya po ako nag-video ngayon guys para magpanawagan sa mga tao po na nakakilala po kay Bryle or mas kilala natin si Kristoffer Galorio. Ako po ay si Ellowe Alviso ay nananawagan po na sana po ay mabigyan na po ng hustisya o katarungan itong nangyari kay Bryle Galorio. Bali, Justice for Bryle Galorio, ayan po. So nagsulat na po ako ng panawagan para kay Bryle Galorio. So usually guys, um, bali ato. So ayan nga po. So nag-ano nga po ako ngayon na nananawagan po ako sa mga nakakilala, sa mga makakita po kay Bryle Galorio, na naway kung makita nyo, kung makita nyo po ang taong si Bryle Galorio o si Kristoffer Galorio, siguro napapansin nyo po, nakita nyo na po ito sa social media, nag-viral na po ang kanyang litrato. Pinaghahanap po siya ng kanyang pamilya, lalo ng pamilyang Galorio. Ay sana po mabigyan po ng katarungan ang paghahanap po kay Bryle Galorio, lalo na sa mga kaibigan po na nananawagan din po na sana po mabigyan ng hustisya, katarungan, at sana po ay magkaroon ng linaw itong pangyayari. Kung ano ba naging sanhi, naging mitsa, paano ba nag- nawala itong si Bryle Galorio o mas kilala po natin Kristoffer Galorio. Subalit datapat maraming nagtataka, maraming nagtatanong, paano nga ba nawala itong si Bryle Galorio? First time po kasi niyang makasampa ng barko, usually nakakataka nga naman. Nakakapagtaka po kasi guys na bigla na lang mawawala ang isang tao na hindi mo alam anong dahilan. Marami kasing haka-haka na nag-aano po guys na sabi, ito daw ay pinatay, hinagis na lang sa dagat, at marami ding haka-haka na itinulak, itinapon, sinipa para mahulog sa barko na hindi po natin malaman kung ano po talaga ang dahilan ng sanhi kung paano nawala itong si Bryle Galorio. Sana po ay mabigyan po ng katarungan itong si Bryle Galorio. Subalit datapwat nakaka, ano po kasi, nakakapagtaka po talaga. Marami na pong lumalabas ngayon na seaman na kababayan natin Pilipino ang nawawala, kagaya na lang ni Bryle Galorio. Missing po siya hanggang ngayon kasi last December twenty-eight, two thousand eighteen, last po siyang nakita at last po na mag- nagkaroon ng conversation itong mami ni Bryle Galorio na si Ginang Pingky Galorio. Subalit datapwat nakakapagtaka rin naman po guys, kahit saan man tayo anggulo, saan man dako makarating, nakakapagtaka po talaga na parang nalang nawala, na parang bula itong si Bryle Galorio na wala naman tayong dahilan. So, eto lang po, nagtatanong lang din sa marami, paano nga ba nawala si Bryle Galorio? Saan nga ba siya napadpad? Sino ang gumawa sa kanya? Sino ang tumaraydor o tumarantado kay Bryle Galorio? Ay napakabait naman po nito ayon sa kanyang magulang at sa kanyang pamilya at kamag-anak. So, nagtataka din po ako. Ako din po nagtataka. Bakit ngayon lang po lumalabas ang ganitong balita? Matagal na po kasi ito. Matagal na po itong balita noon. Kaso nga lang ngayon lang po nagkakaroon ng viral dahil simula na nagkaroon ng social media. Malaki ang improvement at malaki ang daan ng itong ng social media, lalo na sa mga kababayan nating Pilipino na hindi natin mahanap-hanap dahil kulang din po sa action, kulang din sa pangangalap ng impormasyon. Salamat sa social media, salamat sa gumawa ng social media dahil malaking tulong po ito. And guys, ito lang po masasabi ko sa mga tao na sana po nakikiramay po ako.
Kung man na hindi man natin matagpuan na buhay o patay itong si Bryle Galorio, mas mabuti pa rin po na makita pa rin natin. Kahit man lang yung katawan niya, o buhay man siya o hindi. Nakakalungkot po kasi bilang sa isang pamilya, syempre ikaw, wala kang idea, wala kang kaalam-alam kung paano nawala ang anak mo, paano nawala ang pamilya mo, sa hindi mo alam ng dahilan kasi napakabait nito. Sa hindi mo alam na dahilan kung paano nawala ang pamilya mo, na ganun-ganon na lang bigla. Para namang impossible, para namang itong kinuha na lang ng alien, ganun ba yun? Pero hindi ako naniniwala na kinuha na lang siyang alien. So guys, nananawagan po ako na please help and justice for Bryle Galorio missing for us. Sa lahat po ng mga seaman na nawawala, missing for us, please help natin. At salamat nga po pala kay Sir Raffy Tulfo Action na natulungan niyo po ang pamilya Galorio para mahanap na po si Bryle Galorio. Maraming maraming salamat po sa inyo, Mister Raffy Tulfo, dahil kayo lang po yung mismong broadcaster at media, media journalism na nakatulong po sa pamilya Galorio para mabigyan po ng lunas, mabigyan po ng solusyon, mabigyan po ng lutas itong pagkawala ni Bryle Galorio at sa iba pang mga seaman na kagaya ng mga kababayan po natin na nangangarap na makatulong sa pamilya, pero ngunit datapwat subalit at bigla na lang po mawawala sila. So guys, ayan po. So nananawagan po ako sa inyo. Sana po ay mabigyan po natin ng, ng hustisya itong pagkawala ng mga kababayan nating seaman o kababayan nating Pilipino. Please help and missing us, and my name is L V Alviso, and please subscribe my YouTube channel and my and follow my Facebook account. Bye bye guys, and pray po natin na sana mahanap na, buhay man o patay, mahanap na. Sana po mabigyan ng lutas, mabigyan ng katarungan ito nangyari itong kay Bryle Galorio o sa pamilya Galorio. Nakikiramay po ako bilang supporters, bilang um, nakaantabay din po sa ganitong pangyayari. Please help po natin yung pamilya. Salamat po and pakishare na lang po ng video na to.